Sisiyasatin naman ng Commission on Audit kung tama ba ang ginawang pamimigay ng dagdag pondo ni Senate President Juan Ponce Enrile sa mga kabaro mula sa savings ng Senado. Sinabi ni Senator Miriam Defensor Santiago, pang-aabuso raw ito sa paggamit ng savings o pondong natipid ng mga ahensya ng gobyerno. Para naman sagutin yan, makakausap natin sa telepono si Senate President Juan Ponce Enrile. Good morning, sir.
Kasi Tina at Susan. Tina and Susan.
Ayan, inaabot na yung telepono kay Senator uh, Juan Ponce Enrile. Good morning po, sir.
Good morning, Tina. Good morning, Susan.
Opo, sir, ano pong reaksyon ninyo dito sa hiling ni Senator Santiago na imbestigahan po ang pamimigay niya ng pera ng C O A?
Ako, op, uh, kwan, uh, ready. At eh, sinasang-ayunan ko yan. Uh, uh, pati lahat yung, uh, pati yung kanyang bakwan din, savings. At uh, ipaliwanag niya kung saan niya ginastos yung mga yon.
Mm.
At uh, yung savings ng Senado na uh, idinagdag ko doon sa mga uh, gastusin ng mga senador, kanilang mga committee, pati yung two hundred fifty thousand na nanggaling sa aking saving na idinagdag ko doon sa gastusin nila, eh dapat ipaliwanag din nila kung saan niya, saan ginastos yun.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, kagaya ni Pia Cayetano, binigyan ko rin siya doon. Eh, si Alan Peter, si Trillanes.
Mm-hmm.
Oh.
Mm-hmm. Pero mas maliit po, tama?
Hindi naman, uh, hindi naman ibinubulsa yan eh, ng, sa mga tao kung may mga resibo yan, may mga voucher yan, di pa-audit lahat yan.
Opo.
At uh, ako, ready for audit.
Opo. Sir, lahat po ng yung mga senators mukhang hindi yata pantay-pantay po yung nakuha?
Eh, yung mga, mga minoridad, minority, eh, walang karapatan yun kung nasa sa head ng office yun, kung uh, nangangailangan sila.
Mm-hmm. Ah, so, ah, so discretion po ninyo yon, sir?
Discretion ko yon, decision ko yon.
Mm. Opo, opo. Ah, ito po ba ay uh, normal practice? Yearly po bang ginagawa?
Magmula pa noong nineteen thirty-five yan.
Opo. So wala pong uh, maanomalya dito dahil tinawag po ito ni Senator Santiago na grandmama of all uh, scams o scandals.
<laughs> Sa, sa kanya, sa kanya, iba lahat grandmama eh. <laughs> Pag magsalita yun, ay hyperbole.
Opo.
<laughs>
Opo. So bahala na po sa yung uh, pagbigay...
Siya, eh, siya, pati siya, grandmama.
<laughs> So yung pagbigay niyo po ng pera, bahala po yung mga senators na tumanggap nito na magpaliwanag, na mag-liquidate. Nililiquidate, opo.
Siyempre, tama yun, tama. Sila, sila ang, uh, ang uh, kwan, mananagot kung saan nila, saan nila ginamit yun. Kagaya ko, sasagutin ko lahat yan, ang aking uh, authorization na yan.
Mm-hmm.
Oh.
Sir, may mga nagsasabi. Eh,
Saka meron kaming Committee on Accounts eh, na namamahala nito.
opo. So, it...
There is a Committee on Accounts in charge of the budget of the Senate.
Mm-hmm.
Ang ang chairman niyan ay si Senator Khan, Senator Panfilo Lacson eh. Wala naman siguro makakapagsabi na uh, tiwali o kan, ah, corrupt si uh, Senator Lacson. Hindi, hindi niya papayagan ang corruption.
Opo. So this is scrutinized by the Committee on Accounts, and then meron po bang iba pang nagsuscrutinize nito yung uh, liquidation?
Ayan, C O A.
Opo, opo.
C O A. That is subject to audit all the time.
Sir, mer... Mm-hmm. Sir, ang sabi niyo galing ito sa savings, pero may mga nagsasabi na naaabuso raw yon, na nagkakaroon lang ng artificial savings. Kumbaga, savings lang sa papel, hindi kayo uh, gumagastos para meron kayong maipamigay na pera.
Ay, hindi naman totoo yon. Makikita nila, eh, hindi namin alam kung magkano yung savings eh.
Mm.
Nasa trabaho ng lahat ng mga tao sa Senado yon. Kung nagtitipid sila sa kanilang mga uh, overtime, sa kanilang mga supply purchases, ano?
Mm-hmm. Mm-hmm. So, uh, basta ang, basta ang punto niyo, sir, handa kayong humarap sa investigasyon.
Sino yun?
Opo, hindi. Kayo po, har- han- sinabi niyo po kanina na handa po kayong humarap sa anumang investigasyon at saka si Senator... Sa-
Oo, sino ba yung sumigaw?
Ay, ah, baka, baka po uh, merong uh, interference sa ating signal?
Oo, meron nga na sumisigaw sa telepono eh.
Ah, wala naman po akong naririnig, sir.
Mukhang, mukhang si Miriam yata yung gustong sumingit.
<laughs> Mukhang hindi. <laughs> Baka po may interference lang sa inyong cellphone dahil on air po wala, sir. <laughs> Anyway, maraming salamat po, Senate President Juan Ponce Enrile.
Salamat, salamat, salamat.